Pag di po nabawal ang pagkukwari, baka kahit sandakot na lupa, wala pong matira sa amin.
Mula raw sa lupa ni Simon na tinataniman niya ng mais sa San Leonardo, Nueva Ecija, ay halos dalawang poste na ang lalim ng kinakwari pababa ng ilog.
Gusto po sana namin mangyari, mahinto na yung pagkukwari niya sa gilid ng aming bakod.
Mayaman sa mineral ang ilog ng Peñaranda, ngunit kapansin-pansin na madalang na lamang ang mga bato na nagsisilbing breakwater o pananggalang tuwing malakas ang agos mula sa upstream ng lalawigan. Makikita sa aerial shot na bakas sa ilog ang quarry operations na napaghahalatang patuloy ang paghahakot ng yamang mineral dito. Sa paghahanap ng kasagutan sa reklamo ng mga magsasaka, napag-alaman namin na hindi lamang sila ang tutol sa hakbang ng pamahalaang probinsya ng Nueva Ecija sa pagsasagawa ng di umano'y quarry operation sa lugar. Batay sa Municipal Ordinance No. 3 ng Peñaranda, pinagbabawal ang pagmimina at quarry operation sa kanilang bayan. Ayon sa Municipal Administrator ng Peñaranda na si Benjamin Abes Jr., higit sa masamang epekto sa kabuhayan ng kanilang mga kababayan na magsasaka, pangunahin din umanong layunin nila sa pagpapaigting na no quarry operation sa kanilang bayan ay ang estado ng kalikasan ng ilog na tuluyan ng nakukompromiso.
Atin po makakapanayam ang Division Manager, si Engineer Roberto Kiboyen Matias. Magandang hapon, sir.
Magandang hapon po, Sir Diego.
Opo, sir, aalamin lamang po natin yung tungkol po doon po sa announcement po ninyo na nasira po yung barrel, Siphon barrel ng NIA-UPRIIS sa may Talavera River.
Opo, siphon barrel. Opo.
Kung kaya't postpone, hindi matutuloy yung release ng patubig sa Disyembre 1.
Opo.
Opo. Ano po ang dahilan?
Para po sa kaalaman po ng lahat, yung pong siphon barrel po na yon na matatagpuan sa Talavera Siphon, doon sa parteng Ligaya, matatagpuan po yon. Ito po yung Llanera po yon.
Ano pong bayan? Ah, Llanera.
Ito po yung istruktura na tatawid po dun sa ilog, Talavera River. Para yung tubig po dun sa kabilang pangpang, pupunta po dun sa kabila. Ganon. Ito po, magsiservisyohan po niya ito, yung Division 5 at Division 6 na humigit kumulang po na nasa 40,000 hectares. Ganon. So, ang talagang sanhi po nito, unang-una ay yung quarrying activities, yung continuous quarrying activities.
Panay ang quarry dito sa Malapit. Kaya bumaba.
Nakalitaw po itong
Hindi, sir. Dati, ito ang kwan ng lupa hanggang doon. Oo. Hindi nakalitaw yan nung ginawa nila. Dahil sa quarry, bumaba nga. Kaya lumitaw. Nagsimula siguro mga 2020 na may nagkwa-quarry na dyan.
2020, nagkwa-quarry.
Oo.
Kailan nahinto? O tuloy-tuloy?
Kung minsan, pahinto-hinto. Dahil binabawal nila nga.
Pero may lumulusot pa rin.
Oo, sir.
Kailan nga po nyo napansin na may huli nag-quarry dito?
Bagay, ngayong 2025, sir.
Attention! Provincial Task Force on Quarry and Mining. Pigilan po natin ang ilegal at sobra-sobrang quarrying.